Ito yung tinatawag na endoscopy. Ito yung procedure na gagawin para tanggalin yung bagay na nasa katawan ng tao. Tulad niyan nakikita natin, yung bata eh nakalunok yata ng coins. So, kailangan siyang i-endoscopy para kunin yung coins na nasa lalamunan niya. Para hindi na siya ooperahan. Ayan, sa nakikita nyo, kinukuha yung coins sa loob. So, ingatan natin yung ating mga anak, yung mga batang maliliit na mahilig kakakain ng mga bagay-bagay kahit hindi coins. Delikado sa buhay ng mga bata. Baka bumara, eh yun pa yung magko-cause ng kamatayan ng isang tao. So, ingat-ingat din sa mga anak natin. Kailangan talagang bantayan, maigi. Kahit makulit ang bata, kailangan talagang bantayan para maiwasan natin yung ganitong mga pangyayari.